Umalma ang isang trans woman sa umano'y diskriminasyong naranasan niya sa isang hostel sa Albay. Nag-ugat po yan sa paninita sa kanya sa paggamit ng C R na pambabae. Nasa frontline na balita yan si Brian Basa.
Okay, so this guy just called me a male. Keep misgendering me.
Because we've had, we've had females,
Okay.
Sir,
we've had females complaining.
No. No, don't call me sir.
Nabalot ng tensyon ang pag-uusap ng transgender woman na si Jules Balais at ang mag-asawang may-ari ng isang hostel sa Legazpi City, Albay noong linggo. Naputol ang video nang hablutin daw ang cellphone ni Jules.
Can you please? Uh, this is this is against this is against the law.
Pa-check out na sa naturang hostel si Jules nang mangyari ang komprontasyon. At kahit paalis na siya, sinermonan pa raw siya ng lalaking may-ari. Ang dahilan, gumamit si Jules ng banyong pambabae. Depensa ng hostel, inireklamo raw kasi ng tatlong babaeng customer ang pagpasok ni Jules sa pambabaeng C R. Sa inilabas na C C T V footage ng hostel, makikita ang isang babaeng inirereklamo raw si Jules. Maya-maya, makikitang bumaba ang mag-asawang may-ari ng hostel at si Jules. Sinermonan si Jules ng lalaking may-ari ng hostel.
But you repeatedly, uh, you repeatedly entered the bathroom of the girls, and the females, the true biological females have been complaining about it. So please, we've been telling you again and again kindly, but this is too much.
Bat
Sa una pagkabata nako, tawgon gani kag bayot, buot pasabot na talawan ka o di ka mosukol or nahadlok ka. Karon mga isog na mga mga bayot. Og gani bisag ni trans na kuno sila nga nahimo na silang babae, mas isog pa man sila kaysa lalaki. Nga babae naman unta kuno sila. Ang grabe pa gyud, ang mga babae imbis na sila'y katungod nga gitawag og V A W C, so ang mga lalaki nga nahimo ng babae kuno, maapil na ato. Ngita gyapon lusot ang mga laki, no.